Mayong adlaw, mga kabons, aniya na usab kita sa lain na usab nga kasaysayan sa atong pagpamana diri sa dagat, mga kabons. So nakakuha tuod ta diri og isda nga ginganlan nato og kikilo. Shout out to kang Ibigin Mo Akong Muli. Kuyaw kini si idol ba. Sana all ibigin mo akong muli. Ug kauban to nako diri, mga kabons, si Damos, kami rang duhang namana aning gabiuna, mga kabons. Shout out pud usab ako kang Ate Ibs o kang Ay Ay akong manghod. Si Ivy Mandahinog Adran nga mao'y pinakagwapa sa tibuok kalibutan. Uhahay. <laughs> Mao ni, mga kabons, ato na po nang ikasar nga atong kuan diha pana kay naa na pud tay natirahan diri, mga kabons, nga kaning murag sigwil. Kalilis og simod ba kini ba oh, no? Shout out pud tuod ko diha kang Buskin. Oh, salamat kayo nimo, Buskin. Og ato na nang kuhaon dayon, mga kabons. Kini nga among pagpamana, kabons, wa mi pili. Shout out pud usab ko diha kang Sigubya Mamitis Norms. Salamat kayo nimo, ma'am, sa imong pagtan-aw. Og hinay-hinay tagpaduol didto sa atong sudlanan. Mintras nagpadung ta sa atong sudlanan og isda, mga kabons, shout out pud ko diha kang BL Binungkasan. Salamat nimo gaw from Manggumas-aw. Kuya gini si Agaw BL Binungkasan ba? From Manggumas-aw. Salamat kay nimo gaw sa imong pagtan-aw. Naay sigwil gaw oh. Mukaon ba kani gaw? Dili may mamili ni Bons Damos, mga kabons. Pag kami mamana, magamay man nagbadagko gawas kay katong gagmay gikas tanan. Pero kanang medyo masud-an na, pwede na. Kay kini nga amo manggong gisawman, mga kabons, dili kayo ni siya lawom. Tagaliog, tagadughan, usahay tupong namo, usahay pod lapaw gamay namo. Dili sa mi magpalabi atong lawom gid kayo, mga kabons. Pero sige lang kay ug mamaster mi aning dagat, mga kabons, mga siguro 100 years gikan karon, adto na mis pinakapusuran sa dagat mamana, mga kabons. Unsa? <laughs> Mao na, mga kabons, nga ni amay nakatira atong kauban dire si Bons Damos og unsa ni nga kasili, kasili sa dagat nga ginganlan daw ni panangitan. So ato na day nang pinahiwa diha, mga kabons. Di lang kay nato dulitan sa kamera, mga kabons, para maiwas tas mga belisyon ba. Kini nga kasili sa dagat, mga kabons, ara ning kusgana, bisan tuod og di kay siya dako, pero maglisod gyud kani og di nimo maantiguhan eh. So murag naka grasya-grasya gyud kay ang si Bons Damos nakakuha man gyud siya ubod sa dagat. Ah, naglisod man gay siya basbad bisag nahiwa ng kuano tangkugo. Wala lingaw kaya among kagabion ron, mga kabons oh. Ah, bisag kami rang duha pero ulam na. Unsay ulam? Hastang ulama. Lingaw na, kasud-an pa. So makabidyo pa gyud ta. So saan ka pa? Sa Bons rin na bitaw, mga kabons. Salamat kayo sa inyong pagtan-aw, mga kabons, ha, ug sa walay puas niyo nga suporta, mga kabons. Now bisan pagsulod sa sudlanan, maglisod kay luhag kayo. Shout out ko sa tanan akong kaparentihan nga nagtan-aw. Please follow, like and share. Ug daghang salamat. Bye-bye, mga kabons. Hangtod sa sunod higayon. Uhahay.